Naalala ko po yung sinabi ng isang uh, personality na kung kailan eto na at nalalagay na sa ayos ang ating bansa, bumubuti ang ekonomiya, gumaganda ang buhay ng mga kababayan natin, eto naman yung mga panggulo at naandyan din. Siguro parte talaga yan ng buhay, ano ho, laging may panggulo, laging may aberya. Hmm. Para kahit papano, ma-challenge nga ang ating gobyerno, ang administrasyon ni Marcos Junior At ang pinag-uusapan natin sa mga panggulong ito ay syempre ang mga nangyayari sa kabilang kampo. Lalo na po yung mga Duterte. Nauna na dyan yung issue ni Quiboloy, nauna na sinundan ng napakaraming issue ni Sara Duterte at kung ano-anong pagbubulalas netong Vice President. Na kung tutuusin, hindi lang basta-bastang kahihiyan niya mismo. Anyway, uh, sa madalas kong sabihin, matibay na ang sikmura ng mga yan, wala nang kahihiyan, pero kahihiyan yan ng ating bansa. Eto, marami pong magagandang balita. At etong mga ganitong klaseng uh, nababasa natin or balita at nangyayari sa ating bansa, yan po ay ayaw na ayaw marinig ng mga D D S. Ayaw na ayaw marinig po yan ng mga taga-suporta ni Digong at ni Sara Duterte. Dahil ang gusto nila sa kanila ang lahat. Ang gusto nila, sila ang dapat purihin. Mantakin nyo, ah. Ganyan. Ganyan ang sistema na itong mga to. O, napakagandang balita po. Halos kalahati ng mga Filipinos ang nagsabing mas maganda ang kanilang kalagayang pinansyal ngayon kumpara noong nakaraang uh, administrasyon. Yan po ay isang, isang survey. Sa kabila ng hamon ng inflation, ipinapakita ang datos na mas maraming Filipinos ang gumiginhawa. Ito yung hangad nating lahat eh, na guminhawa ang buhay, na sana ang mga kababayan natin ay gumigising sa umaga par- at walang inaalala na utang, walang inaalala kung ano yung dapat or kung ano yung ihahain sa pagkainan. Ganyan dapat ang buhay. Hindi marangya, hindi, hindi masyadong karangyaan, pero kahit papano maginhawa at maayos. Yan din po ang nakikita ko ngayon, ah. Yan din po ang nakikita ng maraming kababayan natin sa pagkakataong ito. Gumiginhawa daw ang buhay sa ilalim ng pamamahala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior At ang patuloy na hakbang na ito ng administrasyon para sa ekonomiya ay dapat lang, dapat lang na, na magbigay ng pag-asa at kumpiyansa para tayong lahat ay magkaroon ng magandang kinabukasan. Yan po ang ayaw na ayaw na mangyari na itong mga uh, die hard dahil ang gusto nila ay bumagsak ang administrasyon ni Marcos Junior Para lahat tayo ay bagsak. Ayaw kasing patalo eh. Lugmok na kasi ang mga taga-suporta ni, ni Sara Duterte at si Sara Duterte mismo, kaya nambabatak na lang yung mga yan. Ekonomiya sa ilalim ni P B B M mas guminhawa para sa maraming Pilipino. Yan po ang magandang balita. At yan po ay pinaghihirapan at pinat- tinatrabaho ng administrasyong ito ni Marcos Junior Magandang balita, kaya dapat tayong matuwa at suportahan yung mga ganito. Good luck!